Okay, hello Pisces, no? Magandang araw sa iyo. Ngayon po gagawin nating basa sa iyo ngayon, Pisces, yung nakatuon sa isang particular na tao na nasa isip mo, no? Ito yung persons on your mind, no? Maganda to. And then, dito natin titingnan din yung kanyang kasalukuyang kaisipan sa'yo, feelings niya, yung nararamdaman niya, yung current action niya, no? Ang potential outcome ninyong dalawa. At syempre, ang payo, no? Advice. So, titingnan na natin, no? Ayan. <clears throat> Para po kay Pisces and cross-watchers also welcome. Marami pong salamat. Pasensya na po sa ating setting ngayon, no? Medyo nasa camp tayo, no? Ayan. So, tingnan natin ang kanyang kaisipan, no? Anong kanyang iniisip tungkol sa'yo, no? Tingnan natin kung anong iniisip niya tungkol sa'yo. Ayun na. The Devil in reverse. Ano naman po ang feelings niya? Anong feelings? Ano ang kanyang feelings sa'yo? Ang nararamdaman niya sa'yo? Pisces, Two of Swords in reverse. Ano ang current action na gagawin niya sa'yo? Siya makatulog, nag-iisip ng malalim, no? Ang hidden na intentions niya, ang lihim na balak niya, no? Tingnan natin ang lihim na balak niya. Ito yung motivation din niya, no? O intention niya na hindi niya pinapakita sa'yo, no? At ang posibleng outcome ninyo. Outcome, outcome. Let's see. Para kay Pisces, Queen of Wands. <clears throat> Siyempre, kuha na rin tayo ng inyong connection para malaman natin kung bakit kayo pinagtagpo, no? Pisces, kung bakit ka kino-connect, bakit kailangan nyo mag-connect, tingnan natin. Admire, na-admire ka daw. Bond, ayan, a love bond grows stronger over time. Parang ang bilis nyong na-inlove din sa isang, sa ano, no? Parang ang bilis nyong nagka-inlaban din. And para mawala yung ano, para hindi mawala ang inyong pagmamahalan, or yan yung minsan sometimes parang nakita ko na nakakaramdam ka ng ano, nakakaramdam ka ng konting doubt sa relationship, no? Parang some of you din is nagiging cold sa relationship, no?
One of you na parang na ano, kumbaga, parang it's about time na mag-reminisce daw kayo ng mga dati ninyong sweetness, yung dati ninyong bonding, no? Kumbaga, try to bring back some memories para hindi matigil ang inyong relationship o ang inyong pagmamahalan na, o ang init ng inyong pagmamahalan din, no? Then we're gonna get some message also rito. Deep in your heart, you already know the answer. Ang sabi sa'yo, alam mo na raw. Close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful. You can allow joy into your life regardless of the circumstances you currently find yourself in. Kaya pala, pinapaano ka, no? Parang pinagbe-visualize ka rin kung ano yung mga sweet memories ninyong dalawa. But anyway, <clears throat> yun. Some of you dealing with, ano, no? With any fire sign, yo Sagittarius, Aries, no? Ayan yung nakikita ko. And then Taurus, Capricorn, Virgo, Libra, Aquarius, Gemini. No? And also dealing with Capricorn. Nakita natin dito. So, ang iniisip ng persons mo tungkol sa iyo, yung it's about parang kalayaan. Or sabihin natin, dati obsessed na obsessed siya sa'yo, or sabihin natin in love na in love siya, or sabihin natin ito rin yung ano, yung pagkagapos, no? Kumbaga nagpapahiwatig din na parang nawawala o kumakawala sa isang bondage, no? Na sabihin natin sa relasyon, gustong ano, parang yan ang iniisip niya na parang gusto mo nang makawala or gusto mo nang umalis sa relasyon na yan, nararamdaman niya yan. Yan ang iniisip niya, no? Kumbaga sabihin natin parang there's an obsessions doon na parang gusto mo nang, parang tingin mo ang relationship ninyo is toxic, or sabihin natin siguro toxic dahil yan siguro yung mga third party energy din. Parang iniisip niya na gusto na ayaw mo na, gusto mo nang tigilan, no? And kung makikita mo rito ang feeling niya, nararamdaman niya sa'yo is Two of Swords reverse. Ito yung nagpapakita na natatapos yung kanyang, tapos na yung kanyang doubt actually. Pag dati yung nahihirapan siyang mamili o magdesisyon dito, no? Pero ngayon, parang siya yung bukas na, open na siya magdesisyon. Or sabi niya, oh, haharapin ka na. Or sabi natin magsalita. O sabi natin mag-release ng kanyang mga emosyon.
Kumbaga siguro he realized dito na na-stuck siya dati. Ngayon, siya yung nasa gitna. Parang gusto kanyang kausapin or sabihin natin, gusto ka na niyang harapin, no? Kung ano nga siguro sa relasyon na yan na parang nararamdaman niya na sa isip niya na gusto mo nang makipaghiwalay. So nag-iisip siya para rin sabihin natin na para rin mapalaya ka rin siguro dito sa Devil in Reverse. No? Parang yan ang nakikita niya. Alam niya yung nasa isip mo na nararamdaman niya yan. Saka pakiramdam din niya na malinaw, na mas malinaw sa kanya ngayon ang inyong relationship o sabihin natin mas naiintindihan niya ngayon ang nangyayari. So kung nakikita mo rito, anditong Nine of Swords, so hindi siya makapagtulog. Ito yung sabihin natin action niya. Pinapakita niya ngayon yung sabihin natin energy ng kanyang inilalabas sa'yo, no? Ito yung sabihin natin matinding stress at pag-alala at syempre pagkabalisa rin. So maaari ring nahihirapan siyang matulog o iniisip niya ng husto yung sitwasyon ninyong dalawa, no? Bagamat ang Nine of Swords yung nagpapahiwatig ng mental distress. Madalas ito rin yung self-inflicted, no? Ibig sabihin, hindi kasing sama ng tingin niya sa sitwasyon. Kumbaga, pinapakita niya na yung labis na nag-aalala siya o nasasaktan dahil nga sa connection ninyong dalawa, no? Ito ang lihim na action niya sa'yo, Three of Pentacles in reverse. Kumbaga, ang lihim niya na parang balak niya ay hindi yung commitment sa ngayon. Kumbaga, para ring nakatuon sa collaborations o teamwork kapag sun upright. Pero parang hindi muna siya makipag-commit sa'yo, parang ganon. So, pwede ring ibig sabihin nito na hindi pa siya ring handa na i-formalize ang inyong relationship dito, no? Or sabihin din natin na hindi niya nakikita ang halaga ng effort na binibigay sa partnership. So, maaari rin ito yung sabihin natin nagpapahiwatig ng kawalan ng recognition or appreciation sa kanyang ginagawa, no? O sa inyong relationship. So, especially sa ibang tao, no? Kung makikita mo, ang advice mo rito is Queen of Wands. So, ito yung advice na parang malamang na sabihin natin resulta, yung connection ninyo yung parang hahantong ng puno ng fashion, charisma at self-confidence. So, ang Queen of Wands, sabihin natin, nagpapahiwatig din ng isang taong akit na maakit at attractive, na may malaking drive at energy. Kumbaga, magiging masigla at outgoing ang inyong interaksyon. So, ang pinaka-advice din dito yung maging Queen of Wands ka, parang ipakita mo yung kumpiyansa mo rin at fashions dito, no? So, yung parang maging ano, yung energy mo, pakita mo rin na ganado ka, na you are working out.
Kumbaga, maging independent at mag-focus din sa sarili mo, no? Especially sa pagiging creativity mo at saka sa lahat ng gusto mo. So, ang attitude na ito yung parang makakatulong para maging attractive ang outcome nyo, no? Or ang outcome mo. So, Pisces, na ang Pisces na ito rin yung parang nag-iisip na lumaya sa anumang sabi natin nakagapos na energy sa inyo, no? Dahil dito sa reverse. Ito yung nagsimula nang makita yung liwanag sa kanya na dati parang nag-aalinlangan siya. Ngayon, parang he got some clarity na kung what's going on sa inyong relationship. Ganun pa man, no? Yung labis, labis siyang nag-aalala at nag-iisa ngayon, no? Dahil nga sa takot na baka mawala ka o sa takot na sabihin natin na baka nga hindi matuloy din ang inyong relationship, no? Hindi maging maayos, no? Yan ang pinagkakaalala niya. So, ang totoo, wala pa siyang balak din na i-commit ang sarili niya o isama ka sa isang formal na teamwork na partnership dahil nga dito sa Three of Pentacles in reverse. So, yung payo dito sa'yo, yung malamang na outcome nyo, yung maging isang Queen of Wands, maging masigla, independent at passionate sa sarili mong buhay. Kumbaga, ang energy na to yung magdadala sa'yo na maging masigla ang inyong interaction sa future. So, ikaklaro lang natin why the devil is in reverse. So, tingnan pa natin kung ano makukuha natin dito. Ayun, some of you din, no, hindi pa rin nale-let go ang inyong nakaraan, no? Parang hindi pa clear. At saka parang, actually, parang gusto niya muna, baka siya rin, yung persons mo is parang hindi pa rin nakakakuha ng healing from the previous relationship. No, parang nakita natin, yan ang ninanais, hindi pa niya ma-let go. He wants some healing. O sabihin natin, iniisip din niya na gusto niya munang magpagaling, no? Para siguro, napagod din siya sa toxic na relationship na ay, yung obsessions, na napagod din siya. So parang iniisip niya na siguro din na, iniisip niya sa'yo na hindi ka pa healed sa dating previous na relationship mo. You're still, ano, kasalukuyan, parang nasa turmoil energy ka pa siguro ng pag-heal ng iyong nakaraan din. Yan din ang iniisip niya, no? And then kung makikita mo rito is, let's see why the Two of Swords is here sa feeling. Bakit Two of Swords sa feeling? At least nakapag-decide na siya rito. Bakit ang Two of Swords na nandirito?
Those of you dealing with Libra, Aquarius, Gemini, kapag isip siya, masakit siya magsalita. Na, he made decisions dito na kausapin ka din siguro. No, parang siguro prangkahin ka or harapin ka rin. No? Baka sabihin din, parang yung persons mo parang iniisip din na hindi ka na rin masaya sa kanya. No? Oo, parang iniisip niya hindi ka na rin masaya sa kanya. Kasi para din sabihin natin, walang pag-uusap na nangyayari sa inyong dalawa, parang the communications is weak din. No? Kaya gusto, pero expect some communication sa persons na to. No? So some of you din siguro yung mga feeling din niya rito, no? Feeling niya na may pagsisinungaling. No? Kung bakit hindi mo parang may tinatago kang lihim na parang bakit hindi mo mailabas. Hindi mo mailabas sa kanya din. Na kumbaga, parang siguro, one time na baka kumprontahin ka din ng persons na to. No? O kumprontahin ka rin yan. Tignan din natin the Nine of Swords dito. Ano ba tong Nine of Swords na to? Ang hidden intentions niya, ang balak niya. Ah, balak pala niya, dahan-dahan. No, parang gusto niyang konting tiis pa, parang ganon. Sabihin natin, willing siyang mag-wait sa'yo at magtiis sa'yo. Parang, ayan, no? Seven of Swords. Siya makatulog, parang gusto niya na konting magtiis ka ng konti siguro. Patience dito. No? Hanggang sa makawala siya sa ano. Konting tiis. We have here the 1, 2, the Seven of Swords, no? Parang ding tiis lang, huwag kang magtago. Ibig sabihin, kulang kayo ng pag-uusap. So parang kukumprontahin ka niya ang next actions niya. Nararamdaman niya yung pagiging coldness mo. And parang sana iniisip niya na have patience a little bit dito sa inyong relationship. No? So expect communication sa persons na to. Pag alam niya na marami kang gustong sabihin sa kanya din. So kukumprontahin ka niya. So tignan naman natin itong Three of Pentacles in reverse. Bakit?
Hindi pa siya ready mag-commit. O, inaantay niya na maging ano, maging balance everything, no? Kasi gusto niya pang i-grab ang kanyang mga ano, ang lots of opportunity. Parang to siguro na may fight kayo about sa money. No, Pisces, parang gusto niya is siguro give and take energy kayo. No? Balance kayo sa gastusin, sa pagmamahal. Gusto niya pang makita lalo kung ano pang kaya mong ibigay din. No? Gusto niya rin na maging open ka rin sa ibibigay niyang pagmamahal sa'yo if ano, no? Pero nakita natin, one of you dito talaga is parang na, ano na, parang wanted to give up the relationship. Parang nararamdaman na wala ng init ang pagmamahalan ninyo. <clears throat> No? So parang may konti tayong nakikita na magtiis ng kung makakapagtiis ka raw, parang ganon. Some of you din yung tinataguan or yung tingin natin na next na action niya. Maaaring some of you baka taguan ka nito, Pisces. No? <clears throat> Iisip din niya siguro. Baka sabihin, isi-set free ka, no? If you love somebody, will set you free. <laughs> Pero ang totoo, nakita natin, is, ano, no? Kumbaga, hindi pa siya willing na mag-commit talaga din. No? Pero natatakot din siya na hindi ka na makapagtiis sa kanya. No? Baka taguan mo raw siya. No? So, kaya pala binigyan ka ng energy ng ano, no? Ng close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful. Yeah, some of you Pisces na may malungkot ngayon. So you can allow joy into your life regardless of circumstances you currently find yourself in. So sa ngayon, medyo maano ka siguro, nag-aalala ka, no? Pisces, na maaring nalulungkot ka dahil nga siguro nakipaghiwalay sa iyo to, or sabihin natin ikaw ang nakipaghiwalay, although na mahal ka, although na mahal mo ang taong ito, pero wala kang magagawa para ano, parang tingin mo it's not right not to continue the relationship here. Parang sabihin natin nagkaroon kayo ng iwasan o ikaw nagtatago o siya nagtatago, no? So some of you na sa current relationship naman nagkakaroon ng coldness, no? Napapansin nyo siguro.
Some of you nakakaisip na ano, parang ang persons din ninyo parang naiisip na parang gusto mo na ngang humiwalay because he's not ready to commit dito. No? Ayaw niyang makapag-commit. Medyo ang development ng inyong relationship mabagal. No? Pero alam mo, natatakot siya at di makatulog din. If ever na baka syempre na di ka na makapagtiis. At yun nga, tuluyan mo siyang taguan, sabihin natin dito, bigla ka na lang umalis, kinakatakot niya. No? Takot siya sa action mo rin, Pisces, kung tutusin. Pero ito, kumbaga, ang lahat ng reading na to, no, kumbaga, huwag ka daw malungkot. Try to find some joy energy, no? So deep in your heart, you already know the answer. Do what feels right. Kumbaga, ina-advisean ka kung talagang hindi ka na rin makatiis din, no? So talagang this relationship need to cut. Either na, ngayon naman, pag ayaw mo i-cut, kasi parang ang relationship na to, parang ang bilis ng pangyayari, no? Ang relationship na yan. Parang ang bilis ng pangyayari ninyong dalawa. Sabihin natin, may intimacy going on na rin. Talagang nag-enjoy din kayo sa intimacy dito. Some of you, hindi ko nilalahat. Baga, parang some of you din na parang mag-commit o gusto kang mag-commit ng persons na to. O ikaw, Pisces, gusto mong mag-commit sa persons na to. Pero hindi pa siya ready mag-commit, nakikita natin. Ngayon, if you wanted to work out this relationship, dapat maging Queen of Wands, no? Ang energy. Try to parang lagyan ng init, lagyan ng konting adventure ang inyong relationship, no? At saka isa pang advice is yung isipin mo rin kung ano admire mo sa kanya, kung ano yung ina-admire mo sa kanya, yung kung ano yung nagustuhan mo rin sa kanya if you wanted to work on this relationship. Some of you, parang third party energy, na ikaw ang third party or siya ang ano, no? Pero pansin niya na talagang I wanted to, nakikita niya yung pagiging coldness mo rito, Pisces, no? Ang feeling nararamdaman niya na parang gusto mo rin siyang kausapin, nararamdaman niya, his feeling na parang nararamdaman niya na gusto mo siyang kausapin, or na kinakatakot din niya na natatakot siyang, dati natatakot siyang harapin yung ano eh, parang natatakot siyang harapin na malaman niya na gusto mo nang makipaghiwalay. Yan ang kinakatakot niya, hindi siya makatulog. No, na baka mawalan ka nga tuluyan ng pagmamahal sa kanya.
Obsessed na obsessed din sa'yo siya dati, pero hindi niya kayang i-upgrade ang relationship ninyong dalawa, no? Mahal ka niya, especially ang may napaka-strong sexual, ang sensual ninyong connections, very strong. Na sometimes is very ano na, no? Kumbaga, one of you siguro wanted to commit na rin, na hindi niya kaya ibigay pa sa'yo. No? Niisip din niya na kailangan niyang lumayo o sabihin natin ang tingin niya sa'yo yung parang ramdam niya na hindi ka okay sa ganong relationship ninyong dalawa, no? Na gusto mong i-refer, gusto mong iniisip din niya na gusto mong mag-heal, no? Either sa iyong nakaraan o sa current na relationship ninyong dalawa, no? Ayan. Okay, so tignan pa natin ang message sa'yo, no? Oh, so you're gonna receive some surprise daw. You may be to be yung persons on your mind, some of you naman na baka ma-surprise, susurpresahin kayo, no? He might gonna come or surprise you with a gift, no? Baka may regalo siya kasi nga naman Christmas, no? Look deeply within to discover your sole purpose in your relationship. Yan, mag-analyze ka internally, no? Para makita mo kung anong purpose nyo dito sa relationship na yan. So at least you could decide, no? Ayan, deep in your heart, tignan mo maigi, no? Kung wise ba, do what feels is right. Ikaw daw ang makakasagot niyan. Gawin mo daw kung anong tama. No? Parang the universe also sa mga third party, parang gusto na ngang umalis, iwanan ang relationship na to, ibang Pisces na ano, nakikita natin, no? Nagkaroon din siya ng pagnilay-nilay. Yan. So, ayan, no? Ang advice sa'yo, if you wanted to be, ano, or sabihin natin, just try to focus on your self-love, no? Mag-focus ka sa self-love mo, try to travel, yan, be the queen of wands, na parang mag-concentrate sa career, mag-concentrate sa pagpapayaman, no? Or be adventurous, mag-concentrate sa self-worth, no? And para at least, if you're single, no? Para, ibig sabihin, pero nakita ko may surprise na darating, no? Either na siya babalik siya sa'yo or bibigyan ka niya ng regalo. Makakatanggap ka ng regalo, ayan, no? May surprise. Galing dyan sa persons on your mind, no? Ayan. Okay, thank you. I hope nagkaroon ng konting aral sa'yo. Pisces, ito ating basa ngayon, no? So, pag-isipan mo ito maigi, Kasi kailangan daw internally mag-ano ka, no, sa puso, ilalim ng iyong puso, alam mo na raw ang kasagutan eh. Gawin mo kung ano yung tama. Yan ang ina-advise sa'yo, no? Okay. So, thank you so much and God bless you po. See you po again sa ating reading sa next week. Okay, thank you. Bye-bye. <clears throat>
Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come.